Yan.
Ah, hindi ko muna ikaw. Okay, nagawa niya? Hindi.
Nagawa pero pangit.
Ano po? Yes! Bakit? Kita, kita.
Ganyan siya itatali.
Hindi pala.
Yung ginawa mo kasi kanina, ang liit. Ganyan, no?
Yan, okay, sir. Taas natin.
Labog may bagya kaya.
Taas. Ganyan ako niyan.
Yan.
Yan na. Dikit muna.
Oo.
Yung ganito.
Lang ko
Kaya, marami yun. Paikot yun sa garter.
Psst, hintay mo.
Walang pasok kaya maaga yung ano.
Yung sauce mo.
Yung sauce mo, rin.
<laughs> Wait muna. Yan, charge. King!
May PM ako kay Budang. Ano yung piniem nyo? Tanong ko na lang sa kanya.
Sino ba yan?
Irene Wang.
Irene Wang. Labog yan pa, pwede pa labog yan.
Sina Panday, Papa Will. Gusto bumawi.
King.
Gusto nilang bumawi.
Oh, yan.
Ocho. Ay, hindi ka nagbabahay?
Wala akong bahay, boy. Hindi pwede mag-draw.
Hello, Miss Marvic. Kumusta sa ano, sa Russia?
<laughs> Yes, papayagan ko itong dalawang to.
Hindi ko bahay.
Nagbahay.
Ano, bahay sila?
Siyempre. Manunod ko eh. May taas.
Yan nga, ganyan nga ginawa
Ang bait na ngayon ni Enet, ah. Oh.
Paano ka dyan? Okay lang. Gusto ko na. Itang vape maya.
Sa apaw pa.
Sais pa.
Yan, boy. Bait mo yan.
Siyempre. Mamaya hindi ka na makakatikim. <laughs> Namnamin mo na yan.
Singko.
Ah, nandito pala si, ano, JJ.
Oh.
Walang pasok kaya maging laro.
Ganyan sa ano, no? Kaya sobrang madali lang kailangan.
Yan.
Sobrang dami.
Baka umalis ka.
Mas marami pa.
Tres.
Ayan, boy.
Kinuha ko, boy.
Hindi kaya.
Tongit na, boy.
Eh, tongits at tongits na rin ako.
Naunahan pa ako.
Ito pala.
O, 40 lang,
Naunahan ako.
Kaso, magiging dos ako dun.
40. 40 lang, boy.
40.
Plus 20.
40.
20.
Bayad ka agad ah. Oh, pantay mo ang 20.
Basic niya naman.
Ano?
Si tongit na si Pandoy, humuhuli pa eh.
Hindi ako tongits. Tongits ako nung kinuha mo. Sasaba ko yung alas.
Ah, ganun ba?
Tapos ito, hindi nagtatago.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Trisha watching from New Zealand. Shout out sa'yo. De Guzman. Lots. Tahimik si Papa Will ngayon ah.
Mamaya yan, maingay yan.
Bago ako ah. Parang may...
Mamaya mag-iingay yan.
Tapon.
Ayan o, nagmamadali ka.
Sabi ko na nga ba eh.
Kaya nga pa, hindi yung tapon mo.
Sabi ko na nga ba, karding eh.
Sige, maaga kami, walang pasok.
Yan ang gusto ko.
Nag-field trip kasi mga teacher namin eh. Ayan.
<laughs> Yan ang gusto ko sa'yo.
Yan, draw agad.
Pinag-draw mo ako.
Sayang oh.
Laban.
Sagasa.
Laban din.
Sayang. 9.
Paano bara niya?
Mas mababa ako. 8.
Ako pala yung pinakamatas, 11.
Taas. <laughs>
Sayang yung sagasa.
Sayang nga. <laughs> Sa akin eh.
Sila Pandoy po kalaban ko, tsaka Papa Will.
6 na lang sana ako.
Okay, 9, 8, isa lang. 40. 40 plus ano. 50 sa'yo, Papa Will. Sa'yo, ilan ka?
60. So, eh, 60, 80.
8, 3, 40, 70.
70.
70.
Magkano sa'yo, boy?
70.
70.
Oh, taya.
Pares kami sa 20.
Hindi, 50 lang sa kanya. Yan.
Yung lima, nauiwan yung lima.
Sayang ang baba naman pala nila.
Pares pala kayo, parang ni Papa Will. <laughs> 1, 3 down. <laughs>
Pag bumunot ako, sagasa sayang.
3 down din ako. Para-pares lang.
Hindi, draw talaga yun. Hindi na.
Oo nga eh. Sagasa yung ano, king yun eh.
Draw talaga yun. Nakita mo lang. Kaya ako hindi ako sumisilip eh. <laughs>
Kaya hirap eh pag lagi ganyan eh. Eh, wag na ako sumili.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wait lang.
Hindi na bigyan ng king yun. Hindi sila nagbigay.
Nagbigay. Hindi naman kami nagbigay. 5 lang nakuha ko yung Papa ko.
Nawala daw yung live ni Moy.
Oo, pinatay ko.
Yung pinatay niya daw muna.
Hindi, nawala nga. Wala na pa.
Ano ba talaga? <laughs> Pinatay muna.
Nawala, tapos pinatay ko nga.
Ah, nawala daw, tapos pinatay niya.
Cash na pala yun. Ano,
Ano nga singits?
hindi, pinapag-aralan ko.
Inalis na daw kay Moy.
Kompleto.
Ayun, magbabalik daw ulit.
Kompleto ko.
Oh.
James. Sayang ang queen ko. Oh.
Yan, boy.
Nakapagbahay ka pa ha.
Draw ng draw yun ah.
Oh, boring. 1-0.
Ano ka, move on ka na ba? Ayun na.
Wala lalaban.
Wala.
Boring. 40. 40 lang.
Magkano ba? 40.
40. Wala lumaban eh.
Nabigyan kita 60.
Tapos 20 pa lang eh.
Oh.
Yung hits, bigyan niya para kita. Siyempre, JJ.
Si Pandoy po tsaka si Papa Will, yung kalaban namin.
Maayos tayo maglaro. Mga kalokohan muna.
Kay Ma'am Stephanie.
Charge, charge.
Hindi na mapakali itong Pandoy na to.
Hindi nag-charge yung phone.
Kanina pa hindi pa <laughs> naayos.
Hindi nag-charge yung phone. Yun, ayos na.
Oh, kunin mo sa akin, oh.
Okay na, okay na. Ah, dala mo.
Oo.
Buti na lang. Mamaya ka sa akin.
Ito yung kami
Uy, Papa Will. Ano yan, Papa Will? Wait na.
King.
Wait lang ha. Pwede yan eh.
Okay, naayos lang yung live ni Moy.
Okay na.
Okay na daw, nakayos na siya. Si Papa Will tsaka si Pandoy kalaro.
Yan.
Yan, may bahay na naman. Yan, susunugin pa ako, boy, ah.
Yan, bigayan.
Napaking ako ah.
Oh.
Yan.
Yan, bigay.
Kuha ka. <laughs> Sabi ko na nga eh.
Oh, abayan.
Ba't ako hindi ako nabibigyan?
Oh, yan.
Abayan.
<laughs> Gusto ko sa inyo eh. Sabi ko, dito yung bahay mo. Lagi na lang kita tinuturuan eh.
Ah.
Oh.
Lah.
Bigayan. Oh.
Bunot ka, boy. Yes, enjoy lang.
Isa pa.
Janet B. Manawag. Ayun, shout out ko Mauban. Taga Mauban ka ba?
Enjoy watching.
Ma'am Janet.
Dito po ba mga lodz? Michelle, shout out sa iyo. Hindi nag-draw.
Ikaw na. Sunod ako.
Sa Facebook siya naka-live.
Oh.
Si Pandoy.
Draw! Wala, matakot.
Draw na lang. Ano, nag-draw na ako.
Bumunot ka pa eh.
Oh, 4, sige nga.
Oh. Sige.
Reset, di ako nakakuha ng isa.
Laban ka.
Oh.
Ayun, no?
Jeez.
Oh. By just little mo. Ang boring mo.
Ay, sagasa nga yung tres na nabunot ko.
Oh, sais.
Siyete.
Ano, sayang.
Sagasa nga.
Nakuha ni Papa yung hits, no? 20.
Oo.
Sagasa nga yung <laughs>
Ilang butas sa'yo?
20.
Ilan ka? Apat.
Apat. Yes ka, Jess.
Apat.